Alam nyo ba, umabot ako ng edad na ito na hinding-hindi ako natutong magbike.
Ha?
Kasi nung panahon namin, nung kabataan ko, syempre gustong-gusto kong ma- matutong magbike. Para kasing ang tingin ko, eh, ang astig pag, naka, na, pag marunong magbike. Eh, ang kaso sabi nung matatanda, eh pagka daw nag-bike, madidevirginize daw.
What?
Siyempre, ayoko yun. <laughs> Siyempre, ayoko yun.
Ako rin, ayoko nun.
Kasi siyempre, takot ako madidevirginize. Eh, baka pag nag-asawa ako, isipin ng asawa ko, may nauna sa kanya. Eh, bata pa ako noon eh.
Ha?
Never been kissed, never been touched. Pero nagka-first boyfriend na ako. Pero alam mo naman nung araw eh, no kiss, no touch.
Ang tagal na nun.
Ayan. Eh di kahit gusto kong mag-aral ng magbike, hindi ako nag-aral. Eh kasi nga, eh, takot ma-devirginize. Yung pala naman, hindi totoo. Minsan kasi matatanda. <laughs> Mali-mali yung mga sinasabi nila eh. Ayun, eh, yung mga salita ng mga tatanda pag minsan, hindi din totoo eh. Ako, matanda na ako ngayon, pero hindi ako magtuturo ng mali sa mga bata.
Oh, ilang taon ka na?
Correct ka dyan. Correct na correct.